What's up mga kablagadag? Magandang hapon sa inyong lahat dyan. Sa walang sawang suporta at panonood ng mga video na ginagawa natin mga kablagadag. Ayun nga pala, at tumambay lang ako dito sa ilalim ng aratilis. <laughs> Ayun guys, maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang suporta at panonood ng mga video na ginagawa ko. Kaya guys, nandito lang tayo at tapos na nga pala yung bagong taon, twenty twenty-four na ngayon mga kablagadag. Maraming salamat sa inyo at sa lahat ng mga nagpaputok, sana naputokan nyo. <laughs> At sa mga hindi nagpaputok, pwede nyo pang ihabol, magpaputok pa kayo. <laughs> Ayun mga kablagadag, uh, chill lang, nandito lang tayo sa ilalim ng aratilis. At sabi ko nga sa inyo, paminsan-minsan, uh, tambay din pag may time, relax lang pag may time. <laughs> Ayun, uh, nandito lang, uh, na-miss ko lang tumambay sa ilalim ng aratilis kasi nung maliit pa ako, nung estudyante pa, madalas kami noon mga nangunguha ng aratilis at duhat, ayan, mangga, lanso, ah hindi, walang lansones sa Antipolo eh. Ah, ano, ah, duhat, ayan, kasoy, siniguelas, yan ang makukuha mo sa bayan ng Antipolo, ayan, sa lugar namin. Kaya shoutout nga pala sa mga lahat ng kababata ko na mga taga Antipolo, ayan, sa sa mga naandyan. Mega loud shoutout sa inyo, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Ito lang, na, na nakapatambay lang dito sa ilalim ng aratilis. Na, nadaanan ko lang to mga kablagadag family. Ah, sabi ko napakagandang tambayan ng aratilis. Ayan. Medyo malaki yung puno. Sabi ko chill, makapag-chill-chill nga doon sa ilalim. Kumbaga, siyempre hindi naman masama mag mag-unwind, balikan mo yung throwback ng mga kabataan mo na nangunguha ka ng aratilis, <laughs> yung nangunguha kayo ng duhat, yan.
Paano masabi?
Nakakamiss din yun. Tapos yung mantitiba kayo ng saging na saba, ilalaga nyo, manghuhukay ng kamoteng kahoy o kamote. Ah, di ba? Nakaka, nakakamiss yung mga ganong bagay na hindi mo na nagagawa. Pero nagagawa mo noon, di ba? Sabi ko nga, nakakamiss nung kabataan mo, nagagawa mo yon. Nung nagkaroon ka na ng pamilya, wala ka na doon sa Sa medyo bukid na lugar at nasa subdivision ka na nakatira, mamimiss mo talaga yon yung mga kayo magbabarkada na manguha kayo ng kamoteng kahoy, magbubunot kayo dun sa kamoteng kahoy nung magulang mo o nung nanay niya, ang tanim ng tatay niya, gano'n, di ba? Nakakamiss yun. Kukuha kayong saging na saba, kamoteng kahoy, lalaga nyo, no? Tapos po, tatambay kayo sa isang kubo. Nakaka, nakakamiss yun mga kablagadag. Yung mga ganong bagay na hindi mo na nagagawa ngayon kasi nga meron ka ng pamilya, hindi katulad noon, pwede kayong gumala, pwede kayong mag-unwind kung saan-saan. Ngayon hindi nyo na magawa. Kaya tanging ginagawa nyo na lang, maglakad, magtrabaho, buhayin yung pamilya, magluto, di ba? Yung ganun. Tapos minsan dumarating sa buhay mo yung minsan wala kang pera,
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
wala kang trabaho. Normal sa life, pero para sa may pamilya hindi normal. Kasi nga pag wala ka ng, wala kang trabaho, ang hirap din kasi pag manghihingi sa'yo yung anak mo, wala kang maiabot, di ba? Yung mga ganung bagay. Kaya nakakatuwa din yung may mga anak ka na na nakakapag-abot sa'yo nung mala-, ngayon malalaki na sila. Nung maliliit pa sila, baliktad kayo. Pero may mga anak din kasi na hindi marunong din magbigay sa mga magulang. May mga ganon. Kaya minsan talaga mag-iisip ka din na kailangan mo magtrabaho para sa sarili mo, para sa inyong mag-asawa. Para pagdating ng panahon, mawalan man kayo, meron pa rin kayong kukunin. Kaya napaka ano, uh, nakakaano lang din. Pero ngayon, nandito lang talaga ako sa puno ng aratilis. Nag-unwind lang ako. Na nakakaano, nakaka, nakaka-amaze din kasi pag yung matagal mo na rin na hindi nararanasan na tumambay sa ilalim ng aratilis, manguha ng aratilis. Walang buko eh. <laughs> Na, naunahan na tayo ng mga ibon o mga paniki. Pero may mga pangilan-ngilan pa rin. May mga nakikita pa rin ako. Yun oh, sarap ng hangin, ang lamig oh. Tambay sa ilalim ng aratilis. Chill out lang. Chill, chill lang.